Hello guys. What's up? Kamusta? Nandito na guys. Mag-harvest na tayo. Ah, ayan na guys. Oh. Ano yung bunga, di ba? Ayan oh. Kuha-kuha tayo dyan isa guys. Ayan na. Kuha tayo. Oh, ayan. So guys, tikman na natin ang lasa. Ayan na guys. Titikman na natin. Ang mga ano ah. Malasa. Yun oh. Masarap pa. Oh, sarap pala nito guys oh. Maano. Yan oh. Mm. May buto oh. Maasim sa konti. Pero ang sarap. Mm. Marami siyang buto. Ayan oh. Ang sarap pala nito. Mm. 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 First time ko nakakakiting ko sa buong buhay ko. Wala kasi sa Pilipinas to guys. Ito lang yata sa Espanya to. Sabi ng mga followers natin, ini-export pa daw to galing dito sa Espanya papuntang Italy. Mm. Sarap. Ay pa oh. Ay pa. Maubos siguro ito yung dalawa. Sarap guys. Maraming salamat guys sa uh, nasagot na ng katanungan. Salamat sa mga followers ko guys. More power sa iyong supportive. Maraming salamat. Love you all.